In this video ay magpapakain tayo ng one hundred na stray cats na makikita natin sa daanan.
Libo-libong mga pusa ang walang matirahan at makain. At dahil isa din ako sa mga cat lover, ay naisip kong gawin tong video na ito para kahit papano ay maipakita natin ang importansya ng mga pusa sa tao. Ito nga pala ang mga alaga naming pusa.
Ito si Prince, ito si Blackie, ito si Tupad, ito si Muning, ito naman si Bogart, ito naman si Kokoy, ito naman ang anak ni Muning na si Belle at si Bella.
Lahat ng mga pusa namin ay nanggaling sa bangketa, nabuhay ng walang tirahan, nabuhay ng walang makain, pero ngayon ay meron ng bubong na tinutulugan, meron ng pagkain na palaging inihahanda. At ang pinakaimportante, meron na sa kanilang nagmamahal ng tunay. At dahil alam ko ang pakiramdam ng pusang walang matiran, pusang walang makain, ay ngayong araw ay ititreat natin sila sa pamamagitan ng pagpapakain ng cat food para kahit papano ay makaranas sila ng masarap na pagkain kahit isang beses lang. Kaya sa mga cat lover dyan, para sa inyo tong video na ito.
Ngayong araw mga kaibigan ay may gagawin tayong misyon na sobrang big deal sa akin dahil ngayong araw ay magpapakain tayo ng mga stray cats na makikita natin sa daanan. Kaya tara, samahan nyo kami sa video na ito.
Agad na kaming umalis para magpunta sa bilihan ng cat food para makabili ng makakain nila.
So yung mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa bilihan ng cat food at bibili na tayo ng cat food. Te, pabili ng cat food, te. Yung...
Bumili kami ng walong kilong cat food para marami tayong mapakain na pusa.
So yung mga kaibigan na yun, nakabili na tayo dalawang plastic tol. Dahil meron na tayong cat food tol. Ngayon, bibili naman tayo ng styrofoam.
Oo, pagtapos namin bumili ng cat food ay bumili naman kami ng styrofoam para meron tayong mapaglalagyan ng cat food.
So yung mga kaibigan, nakabili na kami ng styrofoam. Ngayon, inaano namin tol, hinahati namin sa dalawa tol. Para marami tayong mga gamit, diba? Ganito yung kalalabasan niya, no? Yan. Ito yung lalagyan natin ng cat food tol.
Pinagtulungan na namin gupitin sa gitna yung styrofoam para mabilis ang trabaho.
Ngayon mga kaibigan ay nakabili na tayo ng cat food. As you can see, ayan, meron na tayo dito isang puno. Tapos meron pa tayong extra dito sa loob. At meron na rin tayo tol na styrofoam tol. Sobrang dami din yan. At ngayon dahil kumpleto na tayo sa mga kailangan natin, ngayon ay mag-iikot-ikot na kami dito sa lugar namin at magpapakain na tayo ng mga stray cats tol. Let's go!
Agad na kaming rumonda dito sa lugar namin dahil dito pa lang ay sobrang dami ko na nakikitang pagala-gala ng mga pusa. Ilang segundo lang ay may nakita na agad kaming stray cats.
So mga kaibigan, may nakita tayo isang pusa oh. Bigyan natin. Meow meow! Yan. Ito yung pinakauna natin pusa na napakain tol. Ayan. Ooh, sarap. Meron na siyang cat food tol.
Pagtapos nun ay meron na agad kami nakitang panibagong mga pusa kaya pinakain din namin sila.
Bigyan lang natin. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Oh.
Nagtuloy-tuloy ang mga pusa na nakikita namin, kaya tuloy-tuloy din ang pagpapakain.
Nahiya pa. So, mga kaibigan, meron ulit pusa dito. Yan, bigyan natin siya. Hmm. Dito sa gilid. Yan.
Habang nag-iikot kami nito ay umaambon na, pero tinuloy lang namin ang pagpapakain sa mga pusa. May mga na-encounter kami ng mga pusa na takot lumapit. Siguro natatakot sila, kaya iniiwanan na lang namin ng cat food yung iba para pag umalis kami ay may makakain pa din sila.
Tayo mga kaibigan, na umuulan na. Ngayon magsisilong muna tayo. Ito
Sa mga oras na ito ay biglang umulan ng malakas, kaya no choice kami kundi sumilong.
tayo mga kaibigan, as of the moment, nakasilong muna kami kasi kung napapansin nyo yun, no, sobrang lakas na ulan mga kaibigan. Di ba? Kaya ito yung mahirap sa mga stray cats tol na walang matiran kasi ayun, lalo na pag umuulan. Ngayon pa naman tag-ulan na, kaya hindi yung hirap ng mga galang pusa. Wala silang matirahan, wala silang matulugan, at ang pinakamahirap pa dun, wala silang makain, di ba? Kaya sa simpleng video natin na to mga kaibigan, kahit papaano, mapapakita natin yung importansya ng mga pusa, di ba? Kaya ngayon, antayin muna namin tumila yung ulan at ipagpapatuloy natin ang pagpapakain sa mga pusa.
Maya-maya lang ay humina na yung ulan, kaya tinuloy na ulit namin mag-ikot para makapagpakain ng pusa.
May pusa dito, ayun oh. Ay, meron pa dun sa dulo, dalawa pa yun oh. Yan. Yan. Wala.
Habang nagpapakain kami dito ay nagulat kami dahil sobrang dami pa palang pusa ang nag-aantay sa kabila.
Ay, ayun, ayun boy. Uy, ito, may ano. May mga kittens. Ito mga kaibigan, oh. May mga maliliit na pusa dito. Ayun oh, yung mami nila, ayun oh. Ito, ang dami nila dito. Ayun oh.
Sa mga oras na ito ay sobrang awang-awa kami dahil sa mga bato lang nakatira ang isang pamilya ng pusa na ito. Kaya pinakain namin sila ng marami para mabusog sila.
Sobrang dami maliliit na pusa dito mga kaibigan. Dito nakatira sa may ano na to, bilog na to, ayun oh. Isang pamilya, oh. one, two, three, four, five, six, seven, ayun oh.
Gustuin man naming ampunin ng mga pusa na ito ay hindi namin magawa dahil wala kaming kakayahan na mag-alaga ng sobrang daming pusa. Kaya ang maibibigay lang namin sa kanila ay maraming cat food para kahit papano makakain sila ng masarap na pagkain kahit isang beses lang.
So yung mga kaibigan, ang dami natin napakain ng sabay-sabay. Nakakataba lang ng puso dahil kahit papano, kahit sa maliit na bagay lang, kahit magbigay lang tayo ng konting cat food ay nakakatulong tayo sa mga stray cats at kahit papano ay napakain natin sila ng masarap na pagkain. Kaya ngayon, marami pa tayong bibigyan.
Tinuloy na ulit namin ang aming pag-iikot hanggang sa may makita na naman kaming mga panibagong pusa.
So yung mga kaibigan, napadayo tayo dito sa bahay nila Utol. At pati yung aso tol, nakikikain. Ayun, may mga pusa dito. Ayun, hindi mo kumakain. Huh?
Habang nagpapakain kami ng mga pusa dito ay nagulat kami dahil pati yung aso ng kapatid ko ay nakikikain ng cat food. Pagtapos namin doon ay may nakita ulit kaming mga pusa kaya pinakain agad namin sila.
Boy, yung pusa ang aso mo, boy. Boy, kayo waliw.
Hindi lang pusa ang napakain namin, pati na din yung aso ng kapatid ko. Inagawan pa nga yung pusa eh. Pero pinakain pa din namin yung pusa. Kawawa kasi inagawan ng aso eh.
Ngayon, nag-iikot-ikot tayo dito sa looban, tol. Kasi karamihan sa mga pusa, tol, nasa looban lang yan eh. Ito, may pusa nga dito. Meow, meow, meow. Yan. O, di ba? Meron na agad tayo nakuha ang pusa dito.
Tuloy-tuloy ang naging trabaho namin sa pagpapakain ng mga pusa. Walang lugar ang hindi namin pinasok dito upang makita kung meron bang pusa para mapakain din namin.
Dalawa lang. Ayun o, pagkain o. Ngayon mga kaibigan, time check, one ten na ngayon ng tanghali. Nagsimula kami alas diyes, bali na kailang oras na rin kami kakaikot-ikot. At ngayon nag-iikot pa rin kami dahil marami pa kami mga lugar na hindi napupuntahan.
Lahat ng nadadaanan namin ay chinecheck talaga namin kung meron bang pusa para lahat ay makakain ng cat food. Kada may nakikita kami, nagiiwan kami ng maraming cat food para meron pa silang babalikan pag hindi nila naubos.
Ayun boy, ang dami pa. Pero mga kaibigan, time check tayo, alas dos na ngayon ng tanghali at hanggang ngayon ay nag-iikot pa rin kami.
Oo, alas dos na ng tanghali ng mga oras na ito. Nagsimula kami ng ten A M at hanggang ngayon ay nag-iikot pa din kami para makapagpakain ng cat food sa mga pusa. Simpleng misyon lang ito kung iisipin, pero sobrang big deal sa mga cat lover dahil alam nila ang pakiramdam ng pusa na walang makain at walang matirahan. Kaya kahit papano sa video na ito ay makakapagbigay tayo ng kasiyahan sa mga tao. Dito na natatapos ang pagpapakain namin sa mga pusa. Ginawa ko itong video na ito para magsilbing aral sa mga tao na ang pusa ay dapat minamahal at pinapahalagahan. Bilang isang cat lover ay nakakadurog ng puso na makakita ng mga pusa na walang makain at walang matirahan. Kaya sa video na ito ay sana magkaroon tayo ng awareness sa mga pusa. Na sana pag may makikita tayong pusa sa daanan ay pakainin natin ang mga tira natin pagkain at wag na wag nating sasaktan dahil ang pusa ay may puso din at may buhay.